Yan. So what's up mga boss?
Sa istorya niyo ha?
Magpapakain tayo ng gagamba. Yan, yan lang na yung ano natira sa gagamba natin. Dinala natin dito sa Samar. So ito yung pakain natin. Ligwan. Ito yung papakain natin. Yung parang uod. Yan, ito. Klaro ba?
P B B pa padila sa boobs sa P P.
Ayan. Yan.
Pa P P B P.
Ito yung ipapakain natin sa gagamba.
Padila sa boobs boobs.
Ayan. So ito napakain ko na. Ayan. Ito naman.
Ten times.
So wala tayong ano, sira yung ano natin. So ito na lang.
Ten times.
Ito na lang yung ayun. Kinain agad. So yan, ah, uh, nangitlog kasi yan. Ito tatlo, tas dito nangitlog din. Ayun. So favorite kasi nila yan. Papa tayo. So nang nang hunting kasi kami kanina ng wild honey. So since ano, yun, yun, kinain na. Yan. Balik alindog. So ito yung mga sikreto namin para ano, kahit matanda na yung gagamba, babalik pa rin sila sa ano, original na ano. Yan. Ayan, matanda na yan, mga siguro mga three months na yata itong mga gagamban to. Yan. So medyo matagal na yan. Yan. Buha pa tayo ulit. Yan. Ayun, nahulog.
Ako kita na og tumboy.
Okay, go.
Pagkaniwanga man na tumbuya god, mura magnaog tuter.
Ayan.
Ayan.
Napay napay ngipon nga murag one seat apart.
Ayan.
Mura mag lo, mura mag yang ngipon mura mag long distance, mura yang ngipon mura mag long distance relationship.
Mga ano na yan guys, matatanda na sila. Ano.
<laughs>
Ayan. So dito, tapos na to. Oh, sir.
Oh, nag-video.
Arang-arang sa nagtrabaho.
Ah, video.
Pagkaon siyang kakao sa kasamo lagi na.
Mm, natuluan sa sa libo ganina. Mana kagligo, sir?
Oh, damog lang.
<laughs> Damog lang.
Ang tubig.
Yan.
Buko-buko.
So yung video nito, ah, i-upload ko na lang nung nang hunting kami.
Eh.
Sa ngayon, ito muna yung
No, no.
Ay, ang pangligo ah.
i-upload natin.
Still maligo.
Yan.
Daghan laboro.
So dadamihan natin mga siguro tatlo para bumalik sila sa ano, sa original nila na katawan.
Sibuk. Unsa ka ba?
Yan, payat na kasi, sobrang payat na.
Ano, ninang kasi chat mo.
Yan.
Sirlito, hain ka na.
Matatanda. Sobrang tanda na yung ano nila.
Wala pa kuno. Nguta lagi. Ata ko no. Wala mo. Ambot, di lagi siguro pamati ko, di na mo anhi.
Yan.
Hindi niya.
Di na mo anhi.
Kasi ang chat ninang.
Ha?
Ano ito?
Ah, di na to kay nga ito lagi trabaho sa underground.
Tapos ninang.
Ha?
Pagkuha ko sa resibo.
Di. Pagpaparte mo di. Di ba? Ha?
Ang resibo na to.
Agit sin no ka?
Eh, ano
Tatlo na.
Ha?
Dalawang
Tatlo, tatlo.
Ha, mari agit chat, chat lagi.
Para ano, balik alindog talaga guys.
Ha?
Yung ano nila, katawan nila is
Para mo resibo sir ba?
Ada pa man dire?
babalik talaga. Yan.
Saro.
Yon. Okay.
So pagda, so pagda ma'am, mo man dire ma'am.
Uh, kain, kain.
Kaya ari ma'am, kaya ari ma'am kay tabangan ka na mo ma'am, puwa ka na mo lambangan.
Sampot mo.
Puwa ka na mo lambangan ma'am. Ingon jud ka kay pangihi. Pangihi sa kabuang mo lon lon kini. <laughs>
Yan.
Ay pangihi bisan.
Yan.
Eh, sim kabuang nga lon lon man kini.
Tatlo. Tatlo, tatlo. Para balik alindog.
Sakay ko dito. Ikaw sakay kita sa man. Ako sakay do, ko ko motor. Ikaw sakay mo. Wala kita kadali.
Bilin ako, sir.
Ha?
Bilin ako.
Dili na lang ka?
Ha?
Mamuwag lang kag ligwan, sir.
Nang lood na ko. Yan, tatlo.
So yun lang muna mga boss.
Sir Lita, hain ka na Sir Lita.
Yan. So ito na yung ito na yung sikreto na sikreto ko na para ano, balik alindog yung mga gagamba natin.
Nagahuwat na si Marimar. Ni Daniela.
Yan. Ito lang yung pakain natin.
Og si Kari.
Yan.